Three, two, one, bang.
Good morning mga kamananap. For today's video kay magbiyahe na punta pato sa karagatan sa As na lang Sarangani Province mga kamanap, kung asa may gabuhat sa mong content vlog mga kamanap diriya sa Desierto Beach Resort mga kamanap. Kung gusto mo mag-inquiry mga kamanap, just contact lang yung number o karing nga page mga kamanap para makasabay mo sa mong sea adventures mga kamanap. Kay karong adlaw natay isa ka followers na gusto mo sabay sa atong sea adventure si Sir Edgar Ferrero. Tara, uban ninyo mga kamanap, mamukot ta mga kamanap. Ug mao pod kini isa ka pamaagi mga kamananap no kung paano may makakuha preskong isda sa kadagatan mga kamananap, ang pagpamukot mga kamananap. Og pwede pod kamo mosabay sa mong pagpamukot mga kamananap para makasulay mo ging ani nga sea adventures mga kamananap. Kay diri nga side murag napawi jud ta mga kamananap. Uwi! <laughs> Daw tala lang jud mga kamananap. Rapak jackpot. Bantog ra napawi ta mga kamananap kaya sa naghandring isda na sangit sa tong pukot mga kamananap. Mao ning ginatawag nga isdang balo mga kamananap. Grabe ka delikado ring isda mga kamananap kay hait kinig sungo mga kamananap. Mao ning delikado pag mapana mi sa gabi mga kamananap, kay sugaton niyang suga sa mga plastic mga kamananap. Mao nang amping taning isda mga kamananap kay haing grabe nga hait ang sungo ni mga kamananap. Yo no, napajackpot dira tang unang lagak mga kamananap. Og napangisi ang atong isa ka followers ra mga kamananap no, kay sa unang lagak pa lang daga ng isdang balo ang nakuha mga kamananap. Yon, shoutout sa iyo kay Sir Edgar Ferrero. Shoutout sa iyo Lods, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ug sa mga gusto mo sulagin na nga sea adventures mga kamananap no, tara, unsa pay ginahulat ninyo mga kamananap? Panulay na mo para dili mo magmahay mga kamananap no, maglangoy-langoy ka pa human makapasan pa ka sa mong bangkang ginadala mga kamananap you know. Grabe ka kugyara mga guest mga kamananap, nitaban siya pasan sa mong bangka ang manap kay grabe kalapad sa unasan dining ring dapita mga kamananap. Ani ana makuha sa pagpamukot mga kamananap no, iyagag niya na dugoy kay para mapilian na to asay sabuan ug asang kilawan na to dira mga kamananap. Yun, preskong isda na pod mga kamananap. Grabe kalabi sa pusit mga kamananap po. Aniya pa si Upaw mga kamananap po. Grabe nagpambog sa mga kuha nga balo mga kamananap. Sabaw na po daw mga kamananap. Unya unsa pay ginahulat dira mga kamananap, ato na ning timplahan ang atong kinilaw nga pusit dira mga kamananap kay ang pretties dira tilawan nato kamananap kung unsa kalami din timplahan ni Dugoy mga kamananap. Iyon, unang subo mga kamananap. Ug napa-thumbs up ta sobra kalami sa pusit mga kamananap. Usa pay ginahulat nato mga kamananap. Tara, habhab tayo mga kamananap.
Lukog sa ako sabaw.
Karon ko na, gatan gulay ba?
Ah.
Wa kay ganay bilang red pa dito.
Lami no? Lunukos.
Ug naay isa ka bata nga napasilip dira mga kapatid ni sabay istong habhab tayo mga kamananap. Buylog kaon dira tip. Iyon mga kamanap, kay diri nga side si Pre Gilbert pod mga kamanap. Grabe sang lami adyo ni sinabawang balo mga kamanap, napatamsap si Pre Gilbert dira mga kamanap. Ug sayo ang huling subo ko dyan, ug diri lang tama na among video mga kamanap. Salamat sa inyong pagtanaw mga kamanap. Thanks for watching.